Yes. Thank you. Yellowfin. Nabitik. Tulingan. Tulingan. Nabitik. Yun. Laki yellowfin. Ay, kahirap sakmalin. Makuti at mahangin, oh. Palipay-lipay. Sheesh. Yan. Tagusin. Nasaan ang pangako mo na tayo lang hanggang wakas? Parang pang nagbago na. Ah. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Maganda rin ang kitaan dyan mga ka-vloggers. At yan oh, nakausap ni Kapitan yan. Yung kapitan dyan sa Ranger. Sa loob ng 2 buwan ay nakabalanse daw. Dami daw isda. Bago nabalanse nila yung huli daw nila ay nasa ano daw, 400,000 kilos ang pundo nila bago nabalanse. Nagdikit na mga ka-vloggers yung dalawa oh. Yung Ranger tapos yung Iris G. Ayun ang batang oh. Nakatali yan dito sa Ranger. Nag-uundak plastic ako.
Undak plastic ako mga ka-vloggers. Pain ito, plastic. Tanghalin tapat. Ayan ang huli ko. Dalawang yellow pin. Tapos santulinganin. Tapos may mga salmon-salmon, no. Naka ano pa lang ako, dalawang ariba. Salmon, ano nasibad mga ka-vloggers. Maliliit na salmon. Budloy. Ay budloy. Ano ah? Salindato. Salindato. Sa Surigao nun, salindato. Kanya-kanya talagang tawag ang ano, pangalan ng isda sa iba't ibang lugar. Sa Tagalog ito salmon. Sa amin naman sa Masbate, ano ito? Budlis. Hindi ba naman ka-vlogger sa natin tindak plastic oh. Lubog-lubog na. Basta maglubog-lubog ito, meron na itong sibad. Ay, tsaga-tsaga lang. Nasa 10 araw na kami mga ka-vlogger simula nung pag-alis namin sa Dinahican. Ang biyahe namin papunta dito ay ano ah, isang linggo bago kami nakarating dito sa Palautan. Ah, ang pagitan nito ay ano, 7 dipa. Sa bahayan nito, itong binibira ko, ano ah, 45. Ang nakatali sa biwas, 40 na Pioneer. Tapos ang biwas ito ay 558. Nagagangad kasi yung 559. May halo kasi ng mga yellow pin. Ito, yellow pin. Yes! Thank you. Yellow pin.
Mayroon pa. Yun. Nabitik. Tulingan. Tulingan. Nabitik. Ay, nakalagot na siya. Nabitik lang sa buntot. Hala, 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 hala. Hala, ano yun? Meron pa. Yun. Laki yellowfin. Ay, kahirap sakmalin. Oh. Mahigit 2 kilo na isa. Ano pa? Wala na. Ano natin. Pagpapakain ito ay ano lang. Makuti at mahangin, oh. Palipay-lipay. Yan. Tagusin. Yan. Yung nasira lang ang pain, yun ang papalitan natin. Pero yung maganda pa, hindi na natin palitan yan. Nasaan ang pangako mo na tayo lang hanggang wakas? Para bang nagbago na ang dating suyuan. Yakap mo't mga halik ay naglaho ng parang bula. Di pa ba sapat ang alay kong pagmamahal?
Kung pa bang kulang sa pag-ibig ko sa'yo, ginawa ko naman lahat, bakit ako'y iniwan mo? Wala bang halaga ang pag-ibig ko sa'yo? Tapat naman ang puso ko. Okay. Kinain naman mga ka-vloggers. At naglubog-lubog, naghiga-higa, naglubog-lubog. Ah, isda ito. Ah. Murag kinsa. <laughs> Murag kinsa man. Salamin. Salmon. Salindato. Mayamanin ang pangalan nito sa Surigao. Salindato. Salin pobre itong kasunod. Salin pobre. Salindato pa rin. Uy, ibiwasan sa alimutaw. Pusaan mata mo. Salindato. Yellow pen. Ah. Yes. Wala na. 7 biwas lang ito mga ka-vloggers. Ito hindi pa din ang pagitan. Palitan na natin biwas. Ito may biwas pa dito. May batang doon mga ka-vloggers oh. Nakita na ang aming service na kasama. Kasama namin service. Pinuntahan ng ano ng ranger. Binitawan itong isang batang. Hihilain niya. Hihilain yan. Hihilain yan papunta dito. Para magsama yung ano laman. Ano, hinila na.
Kanina din tanghali, may batang din na dumaan dito sa tagiliran. Hinila din nila. Yung ranger na yan, hinila din yan. Punta doon. Iniwan muna ang laman dyan. Dinaan dyan sa batang malaki. Pagkadaan dyan, hinirit palayo yung batang. Grabe ang batang ngayon dito sa ano, sa laot ng Surigao. Kahit nung kami, nung palaot kami, dami namin nakikita. Kaso walang mga laman. Mga kahoy na mahaba. Lalaki ng ano, sisi. May mga sisi na. Pero wala ganon laman. Ito lang ang maganda laman. Itong batang na ito na nakita ng ranger. Mga galing siguro ito sa ibang bansa. Mga anod nung kasagsagan ng bagyo. Na anod sa galing ilog, galing bundok. Na ano sa dagat. So hila-hila na naman niya oh. Pagsamahin ang laman ito doon sa isang batang. Nariya lang natin yung ano, andun iniwan ko yung undak plastic natin. Hindi man yun ilulubog. Pag kinain yun, ano lang yun? Lulubog, lilitaw. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Yan, malaking kahoy din. Kagaya ng kanina. Tanghali, yung hinila din nila kanina. Malaki din yun. Madami din laman ito. Baka nahulihan ito mga kasama ko. Malaking ano din oh. Puno. Matatanggal na. Nakaon. Lahila na nila oh. Pag dana yan dyan sa may batang na malaki, pag nandun ang laman, hiriti na yan. Palayo. Hiriti nila yan palayo. Para hindi makasama yung ano, yung isda.
Hinirit na mga vlogger so. Palayo. Andito na yung ano, batang na malaki sa taas. Hirit na palayo para ang laman na yon maiwan dito. Yellowfin. Yun. Yun. Papalag-palag ka pa. Huli ka na. Malaki. Isda na po. Isda na po din mga ka-vloggers. Salmon, salmon. Salin dato. Salin pobre. Meron pa. Hilupin itong ano siguro. Sa ilalim, mabigat-bigat. Ito na. Hilupin. Sabi na eh. Sabi na eh. Sabi na eh. Hilupin ay. Iyaw na. Oh. Kiyo. Okay na naman vlogers oh. Ayan na naman. Galing dito sa pain, papunta dito sa pataw ay 35 di pa ang haba ng area ko. Medyo malalim-lalim ka sa isda. Pero pag mababaw lang ang isda, 20-25 lang ang area ko. Ayan. Galing doon sa pain na yun, punta doon sa pataw, 35 ito. Tapos pito-pitong di pa na ang pagitan bawat biwas. Punuin mo. Sinibad na naman, oh. Sinibad na naman. Thank you, thank you.
Salmon, no? Tanggal yung yellow pin. Gumaan habang binibra ko. Ito na oh, nasampa ko ng biwas. Wala nang pain. Meron pa itong salmon. Yellow pin. Kala ko salmon. Isang kiluhan. Bangkoy. Bakal. Maiksi na. Tupi lang ang ano nito, hagis ng dulo. Ayan. Tupiin pa ganyan. Tupiin lang pa ganyan. Ayan. Tagusin. Ganyan lang. Kain yan. Ha?
Bago ka pumunta sa amin mamaya.
Isda?
Yan, Ranger, kunin mo mamaya Ranger. Bago ka pumunta sa amin. Maya-maya, bago magdilim, bago
Oo.
ka bago maganda yung matagta sa inyo. Angat lang ako yan, mga malapit siya.
Oo.
May huli lang, may huli yan.
Kunin ko daw mamaya mga ka-vloggers yung ano, isda dyan sa ranger, yung huli nila. At pinapadala dito sa amin. Nasa 40 kilos na yung huli nila na nandito sa amin. Araw-araw sila nang nangangaskas din. Nagbibira-bira. Ang huli nila pinapasampa dito sa amin. At dating sa tabi, ipapadala na lang ang binta doon sa pamilya nila, sa asawa. Hingi lang namin ang number ng asawa nila. At hindi pa man yan sila makauwi. Matagal pa yan. Ilang buwan yan dito. Minsan inaabot yan sila ng 6, 6, 8, ganyan. Maganda rin ang kitaan dyan mga ka-vloggers. At yan oh, nakausap ni Kapitan yan. Yung kapitan dyan sa Ranger. Sa loob ng 2 buwan ay nakabalanse daw siya ng mahigit 200,000. Sa loob ng 2 buwan. Balansihan yan sila. Ang iba kasing kumpanya, buwanan sila balansihan. Pag maraming huli, maganda rin ang balanse nila. Biruin mo sa 2 buwan ay bumalanse sila ng ano, ang kapitan dyan, bumalanse ng 200,000 mahigit. Tapos yung kasama niya ay kulang 200,000 din. Eh, madami yan sila magbabalanse mga ka-vloggers. At yung tao din sa Pangulong, doon sa nanay nila. Tapos tao din sa carrier, yung tagahakot ng isda. Dami daw isda bago na balanse nila yung huli daw nila ay nasa ano daw, 400,000 kilos ang pundo nila bago na balanse. Grabe ang binta na yun. Kahit mura ay talagang bilyon. Bilyon ang binta na yun. 400,000 kilos. Tonelada. Kulang kalahating milyon. Tonelada.
Grabe ang pakoy oh. Pakoy. Ah, hindi pala pakoy nito. Sus, pinagpistahan ang oh, ulo na tira. Pinagpistahan ng pakoy yung tulingan nito. Daw. Walang kalaman-laman. Pinulong ko na mga ka-vloggers ito at mangingitang ako.